Hindi ko akalain, mga kanayon, na meron palang lugar dito sa Pangasinan na magandang staycation o private resort dito sa Umingan, Pangasinan na pwede mong isama ang buong pamilya o barkada na mag-relax sa murang halaga. Kaya tara, mga kanayon, samahan nyo kong puntahan para mag-relax kasi stress na ang kanayon nyo. Paalis na nga kami, mga kanayon, sa bahay at biglang bumuhos ang malakas na ulan. Mula dito sa San Carlos City, dapat 2 oras lang yung biyahe namin. At dahil nga sa malakas na buhos ng ulan, mga kanayon, ay medyo napatagal yung biyahe namin na dapat 2 oras nga lang, mga kanayon, naging 3 oras. Perfect! Nag-stop over nga kami dito sa Rosales, Pangasinan, mga kanayon, dahil ihing-ihi na ang kanayon nyo. Bago pa nga tayo pumunta sa exciting part, ito nga, mga kanayon, ang page nila, kaya mag-follow na kayo at mag-message kung kailan kayo makakapunta. Dahil nga, mga kanayon, paunahan lang yan. Nagpa-reserve nga ako, mga kanayon, 2 weeks before. Sa mga pupunta nga dito, mga kanayon, magdala na kayo ng pagkain nyo. O kaya dito na lang kayo bumili kasi marami namang bilihan dito. Kaya, mga kanayon, for the go, welcome to Casa de Amor. Perfect!
Good afternoon po. Welcome to Casa de Amor po.
Hi, mga kanayon, welcome to my vlog. Andito ako ngayon sa isa sa pinakamagandang private resort dito sa Umingan, Pangasinan, which is Casa de Amor. So kasama ko nga, mga kanayon, Miss Mary Jane.
Hi, mga kanayon, Mary Jane Sardan. Welcome to Casa de Amor! Yung mai-offer lang po namin dito is may available po kami na activities, yung volleyball or badminton po. Depende po kung ano po yung laro na gusto po ninyong laruin po. Then yung accommodation po dun po sa private cabin.
Dahan-dahan lang kayo dito, mga kanayon, sa pag-akyat at pagbaba dito sa hagdan nila. Baka kasi, mga kanayon, kung hindi mo tinitignan yung dinadaanan, baka gumulong ka pababa. Perfect! <laughs> Excited na nga ako dyan, mga kanayon. First time ko nga, mga kanayon, makatira sa letter A na bahay. At excited na nga ako, mga kanayon, na makita yung loob ng bahay nila. Kaya, mga kanayon, huwag kayong kukurap ha. Kasi baka mainggit kayo sa sobrang ganda ng resort na to. At baka ma-message nyo na agad yung page nila. Ay, magpapa-reserve ako agad-agad. At ito na nga, mga kanayon, ang promo nila ngayong June hanggang August. Na dating 6,000, ngayon 3,999 na lang sa apat na tao. San ka pa? Sa additional charges for extra guests, mga kanayon, 4 years old pababa ay free mula June at August lang, mga kanayon. At sa kids na age 5 to 10, 299 pesos na nga lang, mga kanayon, dati is 400. For age 11 pataas, dati 600 pesos, ngayon 499 lang, mga kanayon. Kaya ano pa yung hinihintay nyo? Magpabook na kayo. Baka maunahan pa kayo ng kanayon nyong bida-bida. For the go! <laughs> Dito nga mga kanayon, maximum of 13 guests only na mapoprovide nila ng mattress after 4 pax. Ito naman mga kanayon yung promo nila every weekend. Siyempre kasama na din yung mga holidays natin, guys. Dati ngang 7,000, ngayon is 4,499 na lang for 4 pax. So saan ka pa? Tara na dito sa Casa de Amor Private Retreat. Located at Purok 6, Sitio Tubag, Barangay Diaz, Umingan, Pangasinan. Hindi kayo mawawala mga kanayon kasi pwedeng pwede kayong gumamit ng Waze. I-type nyo lang yung address nila. Diretso na yan mga kanayon sa private resort. O siya mga kanayon, bibili muna kami ng pagkain kasi hindi kami nakadala ng pagkain namin. Gutom na ang kanayon nyo.
Hi guys, sasamahan tayo ni Madam para bumili ng makakain kasi wala silang menu para sa mga pagkain na o-orderin. So, sa mga pupunta dito, magdadala tayo ng pagkain. So, hindi kami nakadala ng pagkain namin, kaya bibili kami ng iluluto. Ano yung mga tinda dyan?
Marami po. May mini talipapa po dyan, mini grocery. Depende po kung ano po yung gusto niyo pong bilhin. Marami po dyan ang mabibili ng mga pagkain.
After 5 minutes ng paglalakad mga kanayon, meron din pala ditong nagtitindang street food. Dumiretso na nga kami mga kanayon sa grocery store para nga bumili ng pang-dinner at pang-almusal bukas. Kaya suggest ko lang mga kanayon na pagpunta nyo dito, much better na may dala na kayo mga pang-dinner, pang-almusal at mga snacks. Nagsaing na nga muna ako at saka sinunod ko yung sardinas kasi igigisa ko. Kalimutan ko nga mga kanayon bumili ng asin. Kaya yung ginisa kong sardinas, walang lasa.
Ayan mga kanayon, sa mga gusto pong mamasyal po, mag-staycation, sa mga gusto pong mag-relax, welcome po kayo dito sa Casa de Amor po. Anytime po, mag-booking lang po kayo. Available po yung page namin, Casa de Amor Private Retreat po. Thank you.
Thank you.
So hanggang dito na nga lang mga kanayon. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kakalimutan mag-follow, mag-like at i-share sa mga kanayon nyo. So yun, for the go. Grabe! Perfect yamao!